Of course, hindi ko alam kung ah, saan pupunta ito. Pero una, kailangan talagang i-call out yung ah, fact na medyo long overdue na ito. Ang dami ng mga namatay, ah, depende kung anong statistics ang tinitingnan mo, anywhere from six thousand to thirty thousand na mga naging biktima ng ah, drug war. Ah, and yet, ‘di ba, ah, twenty twenty-four na, <laughs> nagsimula yan twenty sixteen, ngayon palang kikilos ang Kongreso ah, tungkol dito. Pero gaya ng sinabi ko, ah, well, I guess better na meron kaysa wala. Pero hopefully, ah, hindi lang maging token yung ah, magiging ah, imbestigasyon. Sana magkaroon talaga ng opportunity na yung mga biktima makapagpahayag at malagay on record yung kanilang mga dinanas at yung mga ma- ma- mailabas yung mga kwento ng mga naging biktima ng drug war. Kasi right now, yun yung kulang eh. Although may mga sup- may mga desisyon na na lumabas sa korte, karamihan ng mga taong naging biktima hindi pa rin talaga ah, nakakakuha ng anumang hustisya. Wala ngang kasong nai-pa-file in the vast majority of cases. So, ah, at least ngayon, merong chance na lumabas yun. So, <laughs> aasahan na lang natin na kahit papaano ah, maging maayos y- yung, ah, yung imbestigasyon at more than anything else, magkaroon talaga ng ah, opportunity na makapagsalita for the record ah, at malagay, ma-record for, for posterity at least initially, yung mga kwento ng mga naging biktima nitong drug war.